Ito ho yung pinaka-controversial na kaso na kinaso ho ni France Castro, Congressman France Castro, ano? Ng Makabayan Bloc, yung grave threat. Nandito pa rin po tayo sa Quezon City, ano ho, sa Department of Justice. At hindi lang ho kami ang nag-aabang, pati ho yung mga mainstream media, ayan ho, nakatutok ho lahat sila. Dahil ho sa sinampang kaso ho ni France Castro ng grave threat, ano ho, laban po kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ayan, ano ho, at naantabayanan ho natin ang kaganapan. So far, nakaready na po yung mga mainstream media. Ay, ano ho, ay, mamaya ho, i-interviewin ho tayo. Ang tanong ko po, ito lang tanong ko, yung bang France Castro na NPA at komunista, eh tinatanggap ba ni Congressman France Castro? Yung France Castro, yung France na tinutukoy, tinatanggap ba ni France na siya yung tinutukoy na komunista at NPA? Yun lang ang tanong namin kay Congressman Castro. Salamat po.
Bye-bye. Ma'am, paano nga po?
Si sir.
Thank you po.
Hindi, tanong yun eh. Patanong ko sa kanila, baka mahirap magtanong, baka makongreso ako. Mahirap magtatanong ngayon eh. Oo, ang tanong ko lang naman kung si France, yung France na tinutukoy doon, yung komunistang NPA. Kapag tinanggap niya, pag sinabi niya oo, di dapat hulihin siya dyan. Ang daming pulis dyan. Tama po ba ako, sir? Oh, ganun lang kasimple yun. Walang apelyido, France lang ang binanggit na komunista at NPA. Oh. Hindi, eh, kahit may pinagbantaan, tinatanggap niya ba siya yung komunista na NPA? Ganun lang kasimple ho yun. Di ba? O, kapag ka tinanggap niya yun, siya yung France na NPA at komunista, ayan mga kapulisan, hulihin niyo ho siya. Ganun lang kasimple yun.
Kala ko, sir, hulihin yung dalawa.
Ay, hindi po, hindi po, hindi po. Huwag niyo hulihin yan.
Joke lang, joke lang.
Wala po, wala po. Nandito po kami, walang bayad to, suporta po.
Joke lang.
Para sa, pambira ka, nandiyo dyan.
Sir, ano masasabi niyo na sinampahan ng kaso?
Well, lahat naman po, ma'am, pwede sampahan ng kaso eh. Depende na lang po kung magkakaroon po ng merito yung kaso.
Andiyan na? Asan? Bawal dyan! Bawal dyan! Bawal dyan!
Dito tayo.
Ah, sige, bawal, bawal, okay. Bawal, bawal. Bawal sa
Ito na ho, dinumog na ho yung maso. Ayan ho.
Di ba sila kaya? Ayan yun. Ikaw sumagot. Oh, may tanong.
Bakit dinumog niya?
Eh, may naglabas kayo ng placards eh.
Hindi yan ka.
Sige na, sige na pa. Sige na, sige na. Sige, sige na. Sige, punta na din. Tapos na ako. Sige.
Tapos i-slice nila yan.
Sige.
Tapos kayo din, Mama na din po kayo, sir. Ikaw na lang, kuya. Kuya!
Okay lang yan.
Pupuntahan ko siya.
Eh, sampa pa yung kaso, hindi pa naman naka, ano, na, matibago. Matibago. Hindi kasi wala nga apelyido yun. Wala nga, maano yun yan. Fran, wala namang apelyido eh, kahit sino naman pangalanan eh.
So buo ang suporta mo kay
Oo, buo.
matagal ka ng suporta.
Ay, mula nung ano, pagtakbo niya.
So, anong pagpunta mo dito, anong gusto mo marating?
Wala, gusto ko lang sir, suportahan na nandito ako. Kasi sabihin kong kami, wala naman akong kasama dito.
Ah, dito kami, te. Ay, sama mo, te. Sige.
Oo, kami pala.
Sige, te.
Nahiyain ako eh.
Shout out to sa lahat ng mga magpasok, ha. Eh, basta ako, nasabi ko na ang gusto ko, sabihin, yun lang, yun lang yun.
Ang init.
Wala pa lang. Ah, kayo pala si Chino Gaston.
Minsan.
Hindi ko kilala.
<laughs>
Minsan, iba rin ang pangalan ko.
Kaya, ano pangalan?
Chino.
Brother ko din.
Ay, ay, picture mo na, nakalive ako, nakalive ako eh.
Kami ni Chino Gaston.
Inatake ng mga Duterte vloggers.
<laughs> O, hindi ako kasama, sir. Hindi pa ako, hindi pa. Baka sakali, pag kumontra kayo, biro lang. <laughs>
Hindi ko nga kayo kilala eh. <laughs> Parang kilala. Hindi ko siya kilala.
Hindi pa ako kasama doon. Dahil hindi pa ako vlogger doon.
Hindi ko siya kilala.
Sino? Hindi, si Parak. Si Parak.
Ay,
Ayan o, ah. Grabe. Nakuha na mo, pre. Mag-video ka na lang, pre, kung hindi kaya. Mag-video ka na lang. Tapos, ay, nakuha na mo ba yung interview? Yung sa akin?
Oo, baka slice nila yun. Kuhanan lang ng kami mga interview na ganyan, mahirap.
Hmm.
bawal na pala kayo.
Okay. Ayan ho, mga kabayan. Grabe. Ayan, narinig nyo na ho, nagsalta, Brothers Travelers, ano ho? At,
Nakita mo naman yung mga tanong, grabe.
oh, di ba? Eh, pati, isa nagtanong. Eh, sinagot ko naman ito, no?
Oh, tama yung sagot mo.
Oh, ako sumagot, ako sasagot. Oh, ako sasagot. Kung hindi lang kaya sagutin, ako sasagot. Di ba? Oh, tama naman eh. Oo.
Obvious na obvious, galit kay tatang dito.
Kaya nga, obvious naman eh. Kaya nga sinabi ko, yung ating pagtatanong yun, baka makongreso na, ako naman makongreso. Si Ka Eric na, kongreso na.
Ano eh, sabi ko magbibilit ako sa araw eh. Sabi ko sakto mahaba ito yung
Eto na. Eto ho, nakantabay na ho mga kabayan. Ayun ho ating mga kasamahan, ano?
Hindi, sir, ano bang ano natin ba tayo pumunta rito?
Well, pupunta po kami dito para suportahan po namin ang aming mahal na dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte.
Anong grupo po kayo?
Action vlogger ako.
Ah, vlogger ka. Ito mga kasama mo to.
Mga DDS supporter po.
Yes. Kayo ay nandito para?
Sumuporta at talagang DDS supporter po ako.
Kay Duterte, oo. Oo. Bakit naman po?
Unang-una ho, eh, sino ba naman ang hindi magugustuhan ang naging palakad niya? Binigyan ho tayo ng 6 na taon na kapayapaan laban sa droga. Ano ho, ngayon, bumabalik na naman ho sa bansa ho natin. Ngayon ho, hindi lang sa droga. Nandito kami para suportahan ho namin ang aming mahal na Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Kamukha ng sinabi ko kanina, doon po sa sinampang kaso ni France. Ay, France na binanggit eh, no? France. O Congressman France o France, na komunista at NPA. Ang tanong ko ng taong bayan, kayo po ba yung France na NPA at komunista?
Yun ang tanong namin eh. Ay, Franz, ngayon, kung tatanggapin po niya na siya po si France na NPA at komunista, aba, marami hong mga kapulisan dito. Hulihin niyo na ho. Hindi ba inuhuli natin mga NPA? Dalawang bagay lang yan. Kapag dineny niya, eh bakit pa siya nag-file ng kaso dito? Kung tatanggi niya na, kasi ang binanggit po nito ng ating mahal na Pangulo, dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, ay yung France na NPA at komunista.
No.
Di ba? Maliwanag po sa gikan sa masa para sa masa. Now, ang tanong ko, siya ba ang NPA na tinutukoy at komunista?
Ba't kukunti lang kayo?
Actually, nandun yung kabila, nasa circle. Binawal namin dito po, binawal namin, kasi napagkakamal na kami kanina dito. Pinamove lang namin doon.
Sige, ano pangalan mo, sir?
Dan, Brothers Travelers po, sa YouTube channel.
Ulit, ulit.
Brothers Travelers.
Hindi, pangalan mo po.
Dan, Chan.
Dan ano? Dan Chan.
Ayan ho. Mga teacher ho, ang mga kasama. Yeah. Ayan ho. Teacher. Yan. Balik na ho tayo doon. Ay, sorry po, sorry.
Pero ang former president, siyempre ako naman ay teacher, tayo ay pakikita naman natin ang respeto natin as a former president.
So usually yung sinasabi kasi ni Duterte about France, hindi naman buong pangalan niya. You accept na yun?
Well, mapapakita na yan doon sa buong video na isinabit namin for our ano no, for our testimony, and then yung aming supplemental complaint.
We stand!
Ano ay
We stand! We stand with Teacher France!
estudyante ho yung mukhang estudyante yung nagsasalita, no? Ano?
We stand with Teacher France!
Oh.
We stand! We stand! We stand with Teacher France!
May dala pa ho sila nga.
Stand! We stand!
Grabe.
Stand with Teacher France! We stand! We stand! We stand with Teacher France! We stand! We stand! We stand with Teacher France! Magandang hapon po sa lahat na naaabot ng aming tinig. Nandito po kami ngayon sa DOJ ng kinatawan ng ACT Teachers Party List na si Congresswoman France Castro. Katulad din po namin, si guro at mamamayan. Hindigan po kami na nandito, guro, kawani at mamamayan.
Paano to?
Na ang atake ni Teacher France ay atake rin sa mamamayan.
Paano to? Ay, paano kaya to?
Ginawang masama si Congresswoman France.
Walang ginawa, walang ginawa!
Kala po namin
Walang ginawa! Walang ginawa!
Yes, walang ginawa!
Ano to?
Ng kasong isinampa ng ACT Teachers Representative na si France Castro laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pero sa kasagsagan ng picket protest ay mag-isang sinagot
Oh!
ng pro-Duterte vlogger na si Dan Chan ang mga makakaliwa. Bitbit
Yun! Tayo, pinapakita po. Ayan ha. Oh.
rin ito ang poster na may mugshot ni Castro.
Ayan po tayo. Walang ginawa!
Yes, walang ginawa. Yes, walang ginawa.
Ano to? Ano to?
Ano na status ng kaso ni Fred?
Anong status ng kaso na to?
Si Castro ay kabilang sa mga nahuli noong 2018 sa bayan ng Talaingod, Davao del Norte dahil sa bitbit na 14 na minor de edad na wala umanong paalam sa mga magulang. Ikinulong sila sa Talaingod sa mga kasong kidnapping, child abuse at trafficking, pero nakalaya rin matapos makapagpiyansa. Sa panayam kay Chan, mariin itong kinundina si Castro.
Now, France, o Congressman France o France, na komunista at NPA. Ang tanong ho ng taong bayan, kayo po ba yung France na NPA at komunista? Yun lang ho ang tanong namin eh.
Nag-ugat ang kaso ni Castro laban sa dating Pangulo dahil sa pinagbantaan raw nito ang buhay ng mga kaliwang abuse at trafficking, pero nakalaya rin matapos makapagpiyansa.
Okay.
Sa panayam kay Chan, mariin itong kinundina si Castro.
Now, France, o Congressman France o France, na komunista at NPA. Ang tanong ho ng taong bayan, kayo po ba yung France na NPA at komunista? Yun lang ho ang tanong namin eh.
Nag-ugat ang kaso
Oh, ayan ho ah. Yun ho yung tanong ko. At tanong din ho ng taong bayan.
Citizens Coalition for Transformation Movement. Lumipad sila mula pa Davao City para lamang ipakita ang suporta sa dating presidente. Hindi naman nagpatalo ang Duterte supporters sa noise barrage ng mga makaliwa. At buong tapang na hinarap ang mga ito sa mapayapang paraan.